Kailangan manatili ang malinis at saka maayos dahil yung factory yan, yung plantang yan, yan ang sumisira at lumalason dito sa dagat!
Switch it on. At meron kayong limang minuto para tumakbo bago sumabog ito. Ready?
Ready!
Ready! Go!
Hoy! Oh. Galingan nyo, ah!
Pare, sandali lang. Dito na lang kami.
Pare, ikaw na lang magpakita sa daddy mo.
Eh, sira pala kayo eh. Kaya ko nga kayo sinama rito para tumistigo sa airpot ko na nakadisgrasya ako. Kaya kailangan niya magbayad ng malaking halaga. Kundi baka makulong ako, ha?
Pare, malilimutin ka pala eh. Luma na yan. Nagamit na natin yan. Mag-isip ka naman ng iba.
Oo nga, pare. Oo, pare. Alam ko na. Ganito ang gagawin natin, ha?
Mayor, hindi ako may may-ari ng planta. Manager lang ako. Huwag mo naman ako masyadong sagarin.
Manager, tulungan mo naman ako. Ipit na gipit ako. Yung pondong pampagawa ng kalsada, eh napakailaman ni...
Number three mo.
Oh, naku, huwag niyo sabihin yan. Hoy, kayo! Wala kayo nadinig, ha?
Wala, wala, wala!
Ano yan?
Disiplina ng Singapore, bawal magkalat. Hiya!
Magkano ba ang problema mo?
Tapuy lang.
singkwenta mil?
Oo.
Kung sa bagay, marami kang tulong na ginagawa sa kumpanya. Ginagawan mo ng paraan, tuwid man o baluktot.
Eh, siyempre, bata mo ko eh.
Talaga?
Oo. Maasahan mo. <laughs>
Mayor, wala ka ba nakakalimutan?
Hasta la vista, Don Sebastian! Hanggang sa muli natin pagkikita! <laughs> Hmm.
Teka, teka, teka. Hindi mga kalaban yan. Ibaba niyo ang mga baril niyo.
Hindi kami susunod sa inyo hanggat hindi kami binabayaran ng anak nyo!
Bakit? Anong ginawa ng anak ko?
Ang anak nyo, estapador, inaas kami. twenty mil ang utang sa akin ng anak nyo! At ayaw akong bayaran! Yung kotse ko, hiniram, binangga, ayaw bayaran!
Ginawa mo yon?
Oo, Daddy. Kulang kasi yung allowance na binibigay niyo sa akin eh.
Magkano ba lahat ito?
Eh, pagsamasamahin mo lahat yan. Tapwe.
Tapwe? singkwenta mil na naman. Hindi bale. Babayaran natin yan. Ibaba niyo ang mga baril niyo.
Ah, Dad, yung sa akin hindi pa kasama dyan, ha?
Bakit? Magkano ba kailangan mo?
Eh, tapwi din.
Tapwe? Pwede. Pagsasamahin ko na lang. Baka gimmick lang ito, ha?
Papatayin namin yan!
Oh.
Thank you, Dad. Dad, alis na kami, ha?
Ops!
Bakit, Dad?
Sa susunod, umisip ka ng bagong gimmick. Ginawa ko na nung araw yan.
Ayos lang yun, Dad. Anak mo naman ako, eh. Di quits na kayo ng lolo ko.
Ha?
Tara, guys! Let's go! Let's go!
Okay!
Ayos!
Asan yung cheque ko?
Ayan,
Nasa bibig ninyo. Huh? Oo nga, no. Bossing, paano ito? Manager, maaari ba? Palitan mo ito. Nasunog yung pirma mo, oh.
Magkano nga yan?
Tapwe.
Ha?
Namatay tuloy itong apoy ng tabako ko. Pasindi nga.
Yan ang lighter sa Singapore.
Halika nga rito!
Teka!
Nakikita niyo ba yung nakikita ko? Hmm.
Kanina pa.
Nakakainis!
Ikaw nga ang dapat kainisan dyan eh.
Ako? Bakit ako?
Eh sino pa ba? Eh paano? Nung una, para kang honey na pinapaligiran ng mga boys. Eh ikaw naman tong nagtataboy sa kanila na parang mga langaw, kaya ayan, ang nangyari tuloy.
Nagkaroon ka ng foreign intervention. Kita mo, nagkaroon ka tuloy ng diplomatic conflict. Ayan!
Tumigil nga kayo ah. Nakakainis talaga yun oh. Tingnan mo, nakakainis!
Lapitan natin. Tara.
Hi, girls!
Hi! Hi!
Hi!
Para ka namang kabuti na bigla na lang sumusulpot.
Actually, kanina pa nga kami naghihintay sa inyo eh.
Ganun ba?
Oo. Oh, pa-swimming-swimming.
Hanggang nakita nga namin kayo, kaya eto na kami.
Kumusta ka na?
Um, okay lang. Kayo, kumusta na?
Hmm. Teka muna. Kanina pa kami nagsuswimming eh. Baka naman alam mo kung saan kami pwedeng umorder ng drinks.
Drinks? Ah, sandali lang ah. Waiters! Hmm? Hoy, kayong tatlo. Dito!
Hmm?
Dito!
Ay, sandali lang. Tara.
Ano ba gusto niyo?
Ang tatapang niyo ah. Sino ba itong mga to?
Mga waiter kami!
Waiter lang pala kayo eh. Kaya niyo ba kami?
Ano, ano bang gusto niyo?
Apat na pineapple juice.
Apat na pineapple juice. Apat na pineapple juice.
Narinig mo!
Narinig ko! Apat na pineapple juice!
Oo nga!
May yelo o wala?
Meron!
Sabi ko na nga makasama yelo eh.
Ito ang tinatawag na Four Seasons Juice. Masarap!
Pero kulang pa yan.
Kulang pa?
Kailangan ng sibuyas.
Ah!
Kompleto na yan. Hindi pa!
Hindi pa?
Kulang pa ng isang supot ng paminta. Ah! Kompleto na.
Hindi pa!
Hindi pa?
Hindi. Kailangan pa ng isang platitong siling labuyo.
Ah!
Kompleto na. Hindi pa!
Hindi pa?
Kailangan lagyan ng maraming asin.
Ooh!
Kompleto na yan!
Kompleto na!
Oh. Oh. Tapos na. Tapos na. <laughs> Test fire. Wow! Yan ang juice ni Ate B! Juice ni Ate B? Meron ba nun? Meron!
Ano?
Yan ang juice for all seasons.
Tagal naman ng pineapple juice natin.
Oo nga eh.
Eh, bakit hindi tayo mag-swimming?
Ay, naku, magandang idea.
Okay idea.
Diba? Let's go.
Tara.
Come on, let's go.
Sayang, di natin inabutan.
Sayang!
Iwan natin
Iwan natin dito.
Pero pagbalik nila, yari!
Paano tayo magkakaintindihan kung maingay kayo? Ibinoto niyo akong mayor para magsilbi sa inyo. Hindi niyo na itatanong, mahal na mahal ko kayo.
Mayor, nagpunta kami rito para ipamulat sa iyo ang masamang nangyayari sa ating bayan. Kaya kung sino man sumira sa pinagkaloob sa atin ng Diyos, ay dapat pigilan at parusahan!
Sandali lang, mga kaibigan. Ang planta ay may sapat na lisensya at permit na nanggaling sa pamahalaan. Kanya tinayo ang planta rito ay para magkaroon ng hanap buhay ang bayang ito.
Totoo yan! Libo-libong manggagawa at mangingisda ang kailangan ng planta upang tayong lahat ay mabuhay.
Mayor, hindi naman namin kailangan magtrabaho sa planta eh. Tingnan nyo, lolo ko, tatay ko, ako, sampu ng mga kasama namin na naninirahan sa tabi ng ilog, sa tabi ng dagat. Eh, kailangan manatili ang malinis at saka maayos dahil yung factory yan, yung plantang yan, yan ang sumisira at lumalason dito sa dagat.
Oo! Mga pilosopo kayo! Dapat nyo malaman! Illegal yung ginagawa nyo! Maaari ko kayong pakulong lahat!
Hindi kami nagpunta rito upang lumabag ng batas. Nagpunta kami rito para humingi ng katarungan. Handa kami magpakulong kung kinakailangan. Isara ang planta! Isara ang planta! Isara ang planta!
Diyan na kayo!
This way. This way. Ikaw. Doon. Ha? Ano ba to? Ano ba? Ano ba? Ha? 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 Yun. Yun ang tangking pasasabugin natin.
Wow! Ang laki! Eh, kailangan pa ba natin gawin to?
Kailangan. Ito lang ang ating paraan para maparalyze ang kanilang operation. May pera sila, may kapangyarihan sila. Ito lang ang ating panlaban para sa kalikasan.
Sigurado ba itong gagawin natin to? Wala bang mintis to?
Sigurado. Trust me. Demolition expert ako nun sa Navy.
Sa makatwid, kayo ang nagdi-demolish ng mga squatter sa tabi ng riles? Kayo ba yun?
Hindi mo ba ako naiintindihan? Demolition expert ako sa Navy nung panahon ng... Ah! Game na ba kayo?
Game na, game na!
Bueno, ikabit nyo to. Switch it on. At meron kayong limang minuto para tumakbo bago sumabog ito. Ready?
Ready.
Ready? Kayo, ready na?
Ready na.
Go! Go!
Teka, ako commander dito ah. Ba't ako gumagawa nito? Kayo dapat ang gumagawa niyan.
Ready?
Yes! Ready!
Go!
Uy!
Go! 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 Go!
Ikaw, doon. Go!
Oh, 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 oh!
Tulog.
Mm. Tulog ka ng tulog!
Ano ba?
Magbantay ka!
Oo!
Ba't ka sumisigaw?
Yung bomba! Yung bomba! Akin na!
Ay! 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 Ay!
O pare, ang galing. Yan lang. O sige, doon ka naman. O sige.
Binomba ang tangke ng planta? Sinong Herodes ang may kagagawan nito?
Dad, alam ko na kung sino.
Sino? Ituro mo sa akin at gaganti tayo.
Dad, ipaubaya mo na lang sa akin ang pagganti. Sa gagawin ko, hindi lang tayo babawi. Tutubo ka pa.